Nitong nakaraang araw nga ay nag-viral ang di umano'y sagutan ng teen actress ng ABS-CBN na si Andrea Brillantes at presidential daughter na si Kitty Duterte. Sinabihan umano ni Kitty si Andrea na may bold siya matapos siyang i-mention nito sa Twitter ukol sa pagko-compare sa kanilang dalawa. Agad nag-viral ang nasabing screenshot ng post na umani naman ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. At ilang araw nga matapos sumabog ang issue na ito, finally nagsalita na si Kitty Duterte at ibinunyag na ang buong katotohanan at side of the story niya. Pinabulaanan at itinanggi ni Kitty Duterte na may ganoong komento siya kay Andrea Brillantes. Hindi daw ito totoo at gawa-gawa lang ito ng mga impersonator niya sa social media. Sa kanyang nag-iisang official Facebook page na Veronica Duterte na may 752K followers, isinare ni Kitty ang naturang account na nagpapakalat ng mga viral tweets ngayon. "Kindly report this account again. I don't have public Twitter account. Also, I used iPhone, not Android." So lumabas na nga ang totoo at wala talagang katotohanan yung kumakalat na screenshot. Hindi rin naman kilala bilang isang maldita si Kitty para magsalita ng ganon. At siya pa rin ngayon ang presidential daughter kaya imposible talagang sabihin niya yon. Sa ngayon si Andrea Brillantes ay hindi pa nagbibigay ng kanyang statement ukol dito. Marahil ay hindi na siya bothered dahil bilang isang artista na lagpas isang dekada na sa industriya, sanay na sanay na siya sa mga issue at intriga. So ano po ang masasabi nyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.